Hello mga kalodi, ito yung pinakatuktok ng Marinduque mga kalodi. Kaya kitang-kita nyo ang buong syudad ng Marinduque mga kalodi.
Buong island, buong island.
At buong island mga kalodi, yan. Ayun ang syudad, ayun oh. Kitang-kita yung syudad. Pwede may yung barko. Tapos yung mga isla. Yan. Kitang-kita naman yung mga kalodi. Diba mga kalodi? Saan pa kayo? Punta na kayo dito sa Marinduque. Ito po yung magagay po sa inyo. Siya po ang six hundred per day.
Opo, six hundred per five persons.
Yan mga kalodi. Siya lang ang magagay sa inyo. Sa buong Marinduque. Tour guide po siya mga kalodi. Yan. Yung aking kaibigan si Marvin Go.
Go. <laughs>
Yan mga kalodi. Ingat tayo palagi mga kalodi. Thank you so much mga kalodi. See you. See you next year. At, at darating pa mga kalodi. Heart of Philippines mga kalodi. Yan mga kalodi. Nakikita nyo mga kalodi ang mga isla. Ang dami ang isla dito sa Marinduque mga kalodi. Yan, nakikita nyo na sa likod ko mga kalodi. Grabe mga kalodi. Yan. Yan mga kalodi. Kitang-kita naman yun sa likod ko mga kalodi. Yan. Grabe. Eh, sunset na mga kalodi. Yan. Paglubog na ng araw mga kalodi, naabutan natin dito dahil mamaya-maya magka-closing na po dito dahil hindi tayo pwede magtagal dito sa katuktok mga kalodi. Yan. Thank you so much mga kalodi. Susunod, sa susunod ulit mga kalodi. Shout out sa inyong lahat mga kalodi. See you guys mga kalodi. Sa mga nanonood, kung may gusto kayo papunta, gusto ko pumunta dyan sa inyo, mag-comment lang po kayo sa, sa baba sa atin sa YouTube channel mga kalodi. Pupunta po tayo, babudgetan po natin yan mga kalodi. Ma at makilala din kayo mga kalodi. Thank you so much mga kalodi. See you guys mga kalodi. Thank you mga kalodi.